Hello mga kasiblings! Mag-iihaw tayo ng bangos ngayon. At, at ayan mga kasiblings, nag-prepare uh, po ako ng mga sangkap. Ayan, naghihiwa po ako ng uh, kamatis. At kung makikita nyo po ay inaalis ko po ang buto ng kamatis. Kasi ewan ko lang kung ako lang po talaga ha. Kasi pag every time po talaga na pag ako ang nag, um, naghihiwa ng kamatis, inaalis ko po talaga ang buto. Dahil alam nyo ba mga kasiblings, takot po talaga akong makalunok ng buto ng kamatis. Dahil naalala ko po nung bata pa ako, lagi po ako niyan sinasabihan ng aking uh, mga tito-tita na huwag kang maglunok ng buto ng kamatis dahil iyan ay tutubo sa iyong tiyan. O, diba? Dahil dyan, natakot si Ate Trisha nyo at nadala ko yan hanggang sa aking pagtanda. So, ewan ko lang guys ha, dahil nagpapadala lang ako sa mga Uh, patakot ng aking mga matatanda. <laughs> So ayan guys, naghihiwa na po ako ng sibuyas na may dahon. Anong tawag dyan? Basta yan po. At naghihiwa na rin po ako ng bawang. Isa yan sa mga sangkap guys, pampasarap. So ayun guys, nakahiwa ko na yung ating mga um, ibang ingredients. At ayan naman po, nag, um, nagpiprepare naman po ako para sa ating luya, pampaalis ng lansa. So inihiwa-hiwa ko po pala yan maliliit at pinitpit ko po muna para lasang-lasa, o diba? So ayan guys, pagpasensyahan nyo na ang lutuan ni Ate Trisha at medyo makalat. So ayan, at ang aking chopping board, may kalumaan na yan guys. Sobrang tagal-tagal na po kasi yan sa amin. Tayo na nga mga kasiblings, seryoso sa ginagawa si Ate Trisha. Kaya wala siyang pakialam kung anong ginagawa ng mga tao sa paligid niya. But anyway guys, ayan, nag, um, nagpitpit na rin po ako dyan ng paminta. Ayan, kasi isa po yan sa mga sangkap o pampasarap sa ating inihaw na bango. So ayun guys, nagligpit po ako ng aking mga kalat. Sa punto na yan guys, ako po ay nagmamadali na talaga dahil malapit na gumising ang aking partner at ito po ay tanghalian na. Mag-aalas alauna na po yan ng tanghali. So ayan, mag-prepare pa si Ate Trisha ng kalamansi. Ayan, lalagyan pa po natin yan ng kalamansi. Dagdag, pampasarap sa ating masarap na inihaw na bango. At kung mapapansin nyo mga kasiblings na sinasala ko lamang po sa aking kamay po ang ating kamati, ah, kalamansi, I mean, Uh, dahil po sa ayoko pong malagyan ng kalamansi ang ating uh, mga ingredients kasi mapait po yan kapag nahalo sa ating um, isda. So yung ating isda is papait. So ayun, nakikita nyo naman po na naghuhugas po ako from time to time ng kamay. Kaya malinis po ang aking kamay mga kasiblings. Huwag kayong ano dyan. At saka kami lang na rin naman ang kakain yan, 'di ba? At ayun nga, naglagay po ako ng pampalasa. Mm-mm, yun na yun. Huwag na natin i-ano. At hindi po tayo sponsor. <laughs> Baka naman. At naglagay na rin po tayo dyan ng asin. At ayan na nga, minekos-mekos na yan insan. O, bahala kayo dyan. Kami din naman ang kakain yan. Tsaka guys, masarap ang pagkain na kinakamay. O, sino mag-a-agree sa akin? Comment down below. <laughs> So, ayun, ayun mga kasiblings, parang nakulangan ako ng sibuyas at dinagdagan ko po. Naghiwa po ulit ako dyan ng sibuyas. At ayan, medyo mura ang sibuyas ngayon. Kaya sige, sige Ate Tricia, todo ano. <laughs> Ayun guys, um, nagdagdag po ako ng yung onion, onion leeks ba yan tawag dyan guys. Basta yun na yun, o, diba? At ayun na nga, um, mikos-mekos ulit natin yan insan. Ayan, hugas muna tayo ng ating mga pinagka, mga ginamit. Ayan. At ayan, i-prepare na po natin ang ating bangus at ipasok na natin yan. O, diba? Masarap talaga guys yung kinakamay. Sinasabi ko sa inyo, kahit kayo mag-a-agree, <laughs> masarap ang kinakamay. So, naglagay po ulit ako dyan ng asin kasi medyo kulang po ata yung aking nilagay kanina. So, ayan. Ayan, tinikman ko ng slight <laughs> kahit pa paano. Ayan, ako lang ba guys ang gumagawa niyan o kayo din, o, diba? Ayan, nilagyan na natin ng laman ang tiyan ng isda. So, ayan, pinasok ko lahat. Ayan, kung makikita nyo, siniksik ko yan guys. At makikita nyo dyan guys kung ano ang aking ibinalot dyan. I'm sure yung ibang mga taga-probinsya ay makaka-relate. Ayan na, isilid ko na po lahat ng mga ingredients at okay na po. Ang sauce guys ay um, nilagay ko po sa balat ng bangus para po naman eh magkaroon ng lasa. Ito na po pala ang ating gagamitin, ang dahon ng saging. Ay, makaka-relate nito mga kasiblings yung mga nasa probinsya at malapit lang po ang may maraming sagingan. Ito po ang aming ginagawa. Ayan, kaysa gumamit kami ng aluminum foil at bibili po kami, makakatipid ka na, masarap pa po ang resulta. Yung aroma ng, ng dahon ng saging ay masarap po, nakakadagdag appetite po sa ating mga nilulutong ulam. So hinugasan ko po pala dyan ang ating dahon para mawala po yung mga alikabok. At laking tuwa ko talaga mga kasiblings na dito po kami napadpad sa Antipolo. Dito po kami nakabili ng aming property dahil po talaga um, kagaya ko po na laking probinsya, gusto ko po talaga magtanim-tanim. At malaking tulong din po yun mga kasiblings dahil makakatipid na rin po tayo sa mga gastusin.
Kagaya na lamang po nitong dahon ng saging na kung bibilhin mo sa palengke ay napakamahal po niyan. Dito lamang po ay makikita, makukuha mo lamang po sa aming bakuran. So ayun mga kasiblings, ayan, tapos ko na ang balutin ang ating bangos at ito po ay ilalagay na natin sa apoy. So ayan mga kasiblings, wait na lang po tayo na maluto ang ating inihaw na bangos. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi po yan masusunog at hindi po tatagos yung apoy sa mismong isda. Ang masusunog lang po is yung um, dahon. So ayan mga kasiblings, luto na ang ating inihaw na bangos. Ayan, masarap yan guys. At kung gusto niyo naman po ma-experience kung ano yung lasa at kung ano yung sinasabi ko, pwede nyo pong gayahin yan guys. Um, sa mga mayroon pong bakuran dyan na may tanim na um, dahon ng saging, pwedeng pwede nyo po yan gayahin. At kayo po ang makakapagsabi kung ano po yung lasa at amoy ng inihaw na bangos na binalot sa saging. So, ayun mga kasiblings, ayan, kainan na tayo. I hope nag-enjoy po kayo sa aking um, ihaw serye. At sana po ay may natutunan po kayo. At kung gusto niyo naman po, pwede niyo pong itry ito sa inyong mga bahay. Ayan, yung aroma niya guys, ang sarap. Maamoy nyo na yung sarap. Makakalimutan nyo kung ano yung pangalan nyo. Charot! <laughs> Ayun mga kasiblings, maraming salamat po. Again, this is Seven Siblings Pastranage, your Ate Tricia. Follow for more.